Buddy, ano yan, buddy? Ano yan? Ah, diyan ka maghugas ng pinggan. Ganda dyan ah. So guys, ito pala yung ano guys, yung dito kami naghugas ng pinggan sa mga daloy na tubig galing sa bundok. Yung hinugasan natin yan, yung lagayan natin ng tubig. Hmm, hinugasan mo natin yan, tapos nilalagyan, ano yan, panyo, towel. Hmm, nilalagyan natin ng towel yan para mapilter natin yung buhangin. Para pag inom natin, walang mga buhangin na masama. At dito, nilalagyan na natin yan ng tubig. Kakapahinga lang natin galing sa lakaran. Maganda naman kasi wala nangyayari. At ito din, nag-ano tayo, nagkuha tayo ng tubig kasi uhaw na din yung mga kasamahan natin guys. At dyan yung nilalagyan na natin ng tubig yung lagayan natin guys. Maraming salamat sa inyo lahat.